Umalis sila Geraldine para pumunta ng festival kasi ipipick up na nila yung washing machine na binili namin kahapon. Meron nga kaming thirty-one tubs na pa-order ngayon ng chicken and beef biryani. Kaya nagluto na ako pagkatapos ko nga maglinis ng bahay. Alauna medya nga dumating na rin sila Geraldine. Sinama nga niya yung dalawang bata kasi ayaw din namang magpaiwan dito. Sobrang laki nga ng washing machine na to kaya hindi namin siya naiuwi kahapon. Isasakay nga sana namin sa e-bike at magkukommute na lang sana kaming dalawa ni Tantan. Yun nga lang hindi talaga kaya. Dahil halos parang kasing laki na rin niya yung loob ng e-bike. Tuwang-tuwa nga si Geraldine nang bumili nga kami kasi yung ginagamit nga namin na washing machine, wala namang dryer. Simula kasi nung nagde-deliver kami ng biryani, lagi nga kaming natatambakan ng labahan. Ako nga dahil nga marami akong damit, once a month na nga lang talaga ako naglalaba. Pero kay Geraldine, hindi nga siya uubra ng one month kasi nga may mga bata sila. Tapos na nga kaming mag-prepare ng mga i-deliver nga namin. Halos yung kalahati ng pa-order namin sa Sucat namin dadalhin. Sa sobrang busy ko nga ng pag-prepare ng biryani. Habang naglalagay nga si Geraldine sa plastic ng mga biryani, kumain nga ako ng tanghalian kasi hindi pa rin nga ako kumakain. Kaya sumubo muna ako bago nga kami mag-deliver ni Geraldine. Hindi nga magtitinda si Carlos ngayon kaya iniwan nga namin yung dalawang bata at dalawa nga lang kami ni Geraldine aalis para nga mag-deliver. Dito sa may Muntinlupa, puro first timer yung mga i-delivera namin. Then sa Sucat naman, karamihan naman mga repeat order. Meron ngang bumiling limang tab. Sobrang namiss nga daw niya yung biryani kasi nagtrabaho nga siya ng Middle East. Nung nagtinda nga kami sa Alabang, nakita nga niya and gusto na nga niyang bumili, yun nga lang malayo siya. May mga orders din nga kami dito sa may Soldiers na nakiusap na nga lang si Geraldine na imi-meet up na nga lang nga sila. Hindi na nga kami makaka door to door kasi pupunta pa nga kami ng Sucat. Nakakatawa din yung dalawang bata na huling binigyan namin dito sa may Soldiers kasi todo post nga sila nung itinapat ko yung cellphone ko, then bigla rin nga silang nahiya. Meron nga kaming pinuntahan ni Geraldine na dalawang lugar na bago lang sa paningin namin kasi nga kasi first time lang din namin mag-deliver. Sa may Soldiers nga at saka sa may Ilaya Alabang. Ang tagal nilang magsipagsin sa message ni Geraldine kaya nag-antay nga kami ng tag fifteen minutes sa kanilang dalawa. Then after nga ng fifteen minutes, umalis na nga kami. Hindi nga nila nakuha yung in-order nga nila kasi hindi naman din kami pwedeng magtagal talaga na antayin namin sila dahil marami pa rin nga kaming dideliveran. Nung nasa Sucat na nga kami, madilim na nga, six thirty na rin nga kami nakarating. Yung kaibigan nga ni Jinea at saka ni John Lay na si Nicole, nakita nga niya na nakaupo ako dito sa may e-bike kaya lumapit nga siya sa akin. I-shoutout ko na rin nga si Angelica Doliete kasi lagi rin siyang nanonood ng mga vlogs ko. Kaklase rin nga siya ni Jinea. Pagdating nga namin dito sa barangay ng Sucat, nandito nga si Jinea and meron nga kaming ihahatid dito na isang pa-order nga. Nakailang bili na rin nga siya nito and gusto ko rin magpasalamat at hindi ka nagsasawa sa biryani namin. Mag-aalas siyete na nga at nagde-deliver pa rin kami. Sabi nga ni Geraldine, ngayon talaga yung pinakamatagal naming deliver. Yung pangalawa sa huli nga naming deliver, pinahirapan din kami nito. Kasi hindi namin mahanap yung bahay niya, hirap na hirap talaga kaming tatlo. Kahit nga ginamitan na nga ni Geraldine ng Waze, hindi pa rin talaga namin makita yung bahay. Finally nga, nakita na nga namin. Nagtatawanan nga kami kasi ilang beses nga naming nadaanan na yun pala yung hinahanap nga namin. Si Jinea nga, nag-service siya ng eyelashes dun sa may malapit sa may barangay kaya sumama na nga siya sa amin pag-deliver.
Nakakapagod, alam niyo ba yun? Pagod na pagod na pagod na.
Meron ngang tatlong natira, dalawang beef at saka chicken. Yun nga yung antagal naming inantay sa may Soldiers, saka sa may Ilaya Alabang. Nagchat nga sila ng six thirty sa amin. Sobrang late na nga yung reply nila sa amin.
Kaya
Binigay na nga namin yung order nila sa mga nakaabang din na gusto ring bumili. So yung pagkaganon, hindi naman nila kami masisisi. Kasi alam naman nila na may darating sila na deliver na ganong oras dahil nag-inform naman kami sa kanila na on the way na nga kami. At ganong oras nga yung start ng deliver nga namin.
kami.
So yun, dalawang tao nga yung nakaabang dun nga sa mga natira namin.
So para
Dito na nga lang nga namin kay Mitch ibinigay na nakatira dito sa may Lakefront.
nag
Message kasi siya kay Geraldine kung available pa yung biryani. So yun, Ma'am Mitch, thank you so much palagi kasi lagi kang umu-order nga ng biryani nga namin.
so
Hindi ka rin nagsasawa. Fast seven na nga kami nakarating dito sa bahay sa Sucat. Pinahinga lang nga muna namin ng kaunti yung e-bike din. Chinarge nga namin. Hindi pa naman siya low bat.
min
Yun nga lang kasi baka hindi kasi kami umabot din hanggang sa Katarungan. Kadating nga namin dito sa Sucat, nagpalashes nga kami dalawa ni Geraldine kay Jenea. Ngayon na nga lang nga ulit ako magpapalashes ng ganitong klase. Yung isa-isa. Bumili kasi ako ng lashes sa Shopee na kaya kong ilagay.
na
Ako lang. Tong ganito nga, pinagkakakitaan na nga rin to ni Jenea.
madami
Dami-dami na din nga siyang mga customer sa paglalagay nga ng lashes. After ko nga malagyan, nagandahan nga ako sa lagay niya kasi nag-improve din yung paglalagay niya.
after
Hindi na rin nga siya masyadong mahapdi ngayon. Pagkatapos nga naming magpalagay, bumaba na nga kami at nakita ko nga yung baby ni Nalin. Ang sarap ng tulog niya.
ang
Ganda pati ng pagkakahiga niya. Dito na din nga kami kumain ng hapunan.
niya mag
Alas nuwebe na din kasi ng gabi.
nag.
Salo na nga lang nga din kami ni Geraldine kasi ayaw niya na rin kumuha ng sarili niya. Pag uwi nga namin, dumaan muna kami sa may palengke ng Alabang kasi bumili nga kami ng beef at saka manok. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!